Alam mo, isa pa, how do we also improve PhilHealth sa pananaw ng tao, for example? Ah? And so ito, tapos na muna tayo sa konsulta. Just a small word on hospitals, no? Alam nyo, lahat ng hospital, isa pa to, no? Lahat ng hospital, at least tertiary hospital, second, meron silang PhilHealth office, may PhilHealth desk doon, okay? And then, pero ang daming tao, pag, kunyari, may mga tumatawag sa akin, naghihingi ng tulong, no? I said, "Bakit?" "Operahan yung aking kapatid. Meron daw siyang, katanggalan ng gallbladder.
Oho.
Kailangan ko ng medical assistance," <laughs> agad ang sinasabi nila. Teka, teka.
Mm.
Tanungin niyo muna sa PhilHealth office, magkano ang coverage ng PhilHealth sa procedure na yan.
Ayun.
Lahat ho yan may coverage. Hindi nila alam. So perhaps, dapat yung mga PhilHealth desks ay maging more proactive, parang may pakialam sa tao at siguro gawing protocol or SOP. Pagpasok mo ng ospital, sasabihin mo at may procedure ka, sasabihin ng whatever, admitting na, "Oh, may PhilHealth office tayo, kung gusto mo malaman kung magkano ang coverage, pumunta ka doon." Diba? I mean, so simple as that, but they don't tell them.
Bago yung procedure. Kasi yung iba, gagawin muna yung procedure, tsaka pa lang pupunta sa PhilHealth.
Bago yung procedure.
So ngayon, before the procedure is done, go to the PhilHealth office na.
Yes, bago,
Yeah.
Yeah, kung elective procedure na marami. Never mind, iba naman emergency, no? Pero yung elective, karamihan ng mga procedures ay elective, meaning nasa schedule yan.
Let's net together sa Net25. Sa Net25.